Ilang ano lang, ilang araw lang. Dapat kasi advance ka ng mga
Hindi, sabi mo yung ticket nila. twenty lang yon.
oh, twenty lang.
Dalawa na nun ah.
Dalawa? Mahal pala,
Dalawa na sila.
Mura pa din.
sampung libo lang isa.
Mura, oh, marin, no. Hindi naman ganun kamahal.
Eh, kasi sige, Marga pala nadidinig.
Si Sis Marga. Sis Marga, narinig mo ba yung aming topic kanina?
Sumisimple-simple ka dyan, ha?
Kumusta ka ba?
Oo, sumisimple lang siya.
Sumasabog ka ba? Sumasabog?
Wala wala
Dalaga ba si Sis Marga?
Ay, ang ganda
sasabugan eh.
Dalaga ba?
dyan.
Dalaga ba si Sis Marga?
Ay, may premiere na siya.
Dalaga ka, Sis Marga? Dalaga ka?
Oo.
So, di may magpapasabog pa sa'yo pag umuwi?
Wala na.
Ah, wala pala.
Naghahanap siya.
Wala na pala, mag- wala na pala sisi magpapasabog sa'yo.
Ganda dyan.
Nasa taas yun, sa taas. Dati nun, dati nun, ang dami kong kuha noon, Sisi Koy.
Ganda naman ang picture niya.
nineteen ninety-nine yun. Nagpunta kasi dito yung kuya ko noon, kaya nagpunta kami dyan noon. Wala pang bayad noon.
Ganda naman ang picture.
Ngayon, ngayon wala na may bayad na Diyos ko.
Kasi na tourist spot na nga siya, kaya bumabawi din ng ano.
Kasi noon talaga, libre pa kami.
Na syempre, maintenance niyan, binabawi.
At saka no, may tram na nasasakyan, di ba? Iniikot ka.
Meron pa naman din ngayon.
Ba't hindi tayo doon na lang sumakay?
Ay, mahal, mas mahal ang
Mas mahal pang bayad doon, ah? May mahal pala yung bayad na yun.
Hala, traffic na ah.
Oo, dito nga nakakatipid pa ako sa bus eh.
Hindi traffic kapag ganitong oras.
Wow, dose ang iyo, kala mo.
Traffic na sisi, sing tingnan mo. Ah, ano lang mag-stop.
Oh, may pambayad pa ako ngayon sa ano, sa ferry.
Mag, magkano lang hinulog mo, sisi?
Tres lang. Dose, ay, twenty-four. Tres sa isa. <laughs> Oo.
Apat na kayo dyan, di ba?
Pwede pala yun eh.
Ay, naki, eh, pagka, kung tinawag niya ako, bibigyan ko pa siya. Hindi niya ako tinawag eh. At least nagbayad ako kahit kalahati.
Siya.
Sayang si Ricky, nadaig natin, di siya nakagala.
Hindi, kami lang sisi sumakay eh.
Eh, takusa eh.
Sinabi ko pa apat.
Takusa. Alam mo yun, takusa?
Hindi, minsan-minsan lang sila magkita ng asawa niya.
Oh, yun nga eh. Malaki pala income niya sa Hong Kong, ay sa Macau.
Dami na naman picture. Saan tayo? Parang wala tayong picture.
Mamaya pag, di, pag ano na, pag umupo.
Sisi ko yan ang anong oras ang iyong ano, ang curfew mo, Sisi Koy? Sisi Koy, Marga, anong oras ang curfew mo?
Late, pero pwede ako magpa-late.
O yun, ikaw na lang ang mag-ano sa kanila kasi ako hindi ako po pwedeng mag-ano, magtagal kasi seven thirty dapat alis na. I mean seven thirty, dapat eight o'clock, before eight o'clock nasa bahay ako. Oo, pupunta ako ng Tsimtsatsa, sasama ko Tsimtsatsa, kaya lang problema, mas maaga ako uuwi.
Kasi kailangan ko umuwi ng Macau. Sabi nga ng anak ni Lola eh, ano eh. Yun yun kasi ang kanyang pwesto.
Ako? Ah, yung The Big.
Magkapit bahay kayong dalawa sa ano, sa Macau.
Hindi.
Sino malayo na?
Hindi, kung ano lang naman. Saglit lang.
Mm.
Ilang minutes?
Lagi na
Eh, stay in ka rin, stay out?
Stay out.
Ba't nga, ba't sa Macau, puro ganun stay out ang ano?
Oh, mas o- stay in?
Ayaw nila ng ano, ng mga employer. Kasi puti ba yung amo mo?
Hindi Chinese. More, more ano naman doon, more stay out naman.
Bakit ayaw nila? At saka maraming boarding house kasi sa Macau.
Basta,
Unlike dito sa Hong Kong, walang mas...
yes.
Ano sa atin, ano, wala, ano.
Marami din dito. Hindi lang natin
Hindi, tsaka dito may boarding house ako parang squatter. Ano, ano, sisi. Hindi, meron ano. Hindi, meron naman boarding house dito, mahal lang talaga. At saka hindi afford ng, hindi mas hindi afford, hindi allowed tayo dito, ano.
Alaw.
Hindi ba sisi tayo dito, hindi masyado, hindi man allow yung mga stay out. May, iba lang talaga na depende sa, ang gusto magkaroon ng privacy ang amo.
Hindi, depende. Alam mo ang amo, depende kung ang amo mo is foreigner. Bibigyan ka talaga nila ng extra.
Hindi, ang gusto kasi ng iba, kaya ini-stay out ang kanilang maid, kasi ayaw nila na may, may, may privacy.
Yung gusto privacy.
Ngayon naman dito sa Hong Kong, ang gusto nila kasi twenty-four hours kang full time.
Hindi, pero pag, pero pag ang iyong amo puti,
Oo, kasi halimbawa kung may matanda kang alaga, o midnight, inatake or whatever, kailangan tawagan ng cheche.
Oo. Oh.
Ay kung ang style na kagaya sa Macau, o paano sinong,
Si Perky F. Ay, dyan, andyan pala si Perky. Si Perky.
saan na saan? Ngayon? Nasaan na si Perky?
Joy?
O, doon na na, i-check mo na sisi, kamo ando na.
Ah, si Chief Jajo, isama natin dyan.
See you again po. Ano tayo, Kat? Kung nasa sa Team Joy
Pagod na pagod ang ano, stay in. Depende sa amo.
Sali ka na ba dito, Sisi?
Sali kami dyan.
Nandiyan na kami, nandiyan na kami.
Sisi, sali ka na dito? Kasi Team Portable Hong Kong to. Oh, sige.
Bo- Hong Kong Bornibol?
At wala ako, wala akong ano.
Ibig sabihin mo, sisi, puro Hong Kong ano yan?
Wala ako.
Talaga? Hong Kong vlogger?
<laughs>
O di pwede tayo dyan magbaba ng link.
Si Sir Admin na yung ano din dito, admin.
Ay, yan ba sinasabi ni...
Iba rin yung sa Burnable Team G C, iba rin to. Burnable Hong Kong lang talaga to.
Ah.
Oh, ang galing kahit wala siya sa Hong Kong, pero nandiyan siya sa panga.
Ginawa namin to nung pumunta sila.
Ah, siya ginawa niyong admin lang. Pero napasok siya dyan.
Naman, nandiyan sabi niya, oh, hindi mo ba nababasa?
Nandiyan yung kanina eh. Nandiyan na kayo, nabasa ko na.
Papunta na kami ni Amore dyan. Nag-aabang lang kami ng airport.
Nino, sabi niya, yung asawa niya. Ah, asawa niya nasa Italy.
Uy, ang bait kay ang bait kaya ni ano, ang bait, ang bait kaya ni Amore.
At mo ako dyan. Kaya lang wala akong internet.
Sino yung Amore? Sino ang Amore?
Asawa asawa
Mamaya na.
Ano pangalan?
ni si Amore, asawa ni
Ako, nabasa ko.
May, may account din?
ano,
Lalo nang mag-ano yung isa doon.
support ano lang, Support, support lang siya.
Pwede kayo magbaba tayo ng link.
Pwede kayo magbaba ng link dyan.
Ah, nagbababa kayo ng link.
Oh, pero ako hindi ako nagbababa ng link dyan eh, kasi masyado akong busy.
Ako tamad ako magbaba.
Oo, hindi. Tsaka ang dami na. Diyos ko, nakakaya naman magbaba.
Hindi, baba lang kayo kung may pupunta. Malay mo kung may pupunta, okay, good. Kung wala, malay mo may, may
Kaya nga.
Kasi mga busy.
maligaw.
Mga busy.
Eh, di magbaba lang kayo kung pupunta. Tapos
Hindi, yung sa birthday ko na lang bababa ko dyan. Matagal pa December.
para ano lang kasi to, yung parang uh, kwentuhan lang ba?
Kwentuhan. Kumustahan.
Tamar! Pupunta na ferry. Okay.
Ikaw dyan ang ano, ang admin. Eh, ano ang...
Hindi, si Sir Admin yung admin dito. Kasi sino pwede mag-text?
Kaya pala sabi sa akin ni admin, noong kami nagkausap, sabi niya, ikaw ang di kita namit sa Hong Kong. Nung nagpunta raw, lahat daw halos Hong Kong, ano.
Ako, hindi ako namit
Ako lang sumasagot kasi wala may sumasagot eh.
Pasumagot ako kanina, nagsabi
Sumagot ka ba?
Si Sumpay Buhay daw noon, humabol pa kahit daw ano, paggabi-gabi na.
ko kanina.
Hindi niya alam.
Ba't saan ba kayo nagkita noong time na yon?
Sa I F C. Explore.
Eh, saan ba si Sumpay? Saan ba siya nakatira?
Malapit sa may eleven.
Ay, pag nasa Tsim Sha Tsui tayo, ano sasakyan papuntang Tsim Mun? M T R? May M T R sa ano, sa Tsim Sha Tsui?
M A R I E.
Oo, meron.
Pupunta na, ano ba ikaw sasakyan mo?
Ako mag-M T R ako Araya.
Hindi, ano, anong lugar mo?
E J U
North Point.
North Point? Malapit ka lang ako dyan eh.
Pauwi na yung mga tao kaya ang dami.
Ayan, tignan. May mga bundok.
Sa, sa ano na lang ako mag, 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 ano, magbibideo sa ferry.
Angie, sa'yo ba ito?
Reyna. Reyna Reyes. Ay, wala kang ka-video-video.
Akala ko tangkad-tangkad ni, ni, ni,
Kanina nakasalamin ko. Ikaw? Inalis mo na?
kasing ano lang pala kasi tangkad.
May grado?
Pag-reading lang.
Ah, pang reading?
Ako reading lang gamit ko.
Alam si Sis, Sis Marga, popular na popular yung pangalan niya. Kasi noon, di ko pa siya nakikita. Lagi ko narinig Sis Marga pag kay Sir Bornibol ako napasok. Marga, Sis Marga, Sis Marga. Sabi ko, sino kay Sis Marga na yun? Ah, pinunta ko, hinanap ko. Ah, ito pala, belong ko na gano'n. Ayun. Kasi yung pangalan mo, popular na popular kay ano, sa kanya.
Lagi binabanggit niya ano.
Oo.
Siyempre, si Sis Marga right hand ni admin sa Hong
Oo, yung mga ganun ba, Marga?
Oo.
Si Sis Marga. Tapos sabi pa niya na, ah, magkakaroon daw sila ng ano, back to back ni, si- ni Ni Criselda at saka si Marga.
Griselda.
Ay, si, oo, ma- ay, nakakata pala yung dalawa ngayon.
Eh, yun nga, nung birthday, di ba, nang umakyat ka ng birthday ni Sir Lee?
Oo, di ba?
Kinakabahan kami nun.
Umakyat tayo.
Amoy ano, amoy pawis yung katabi ko.
First time namin umakyat sa Macau.
Naki, naki-join lang tayo doon.
Lulu, nalulula ako.
At least na bigyan natin ng ano.
Ha?
Ano bang buwan yung birthday ni si
Nalulula ako.
Bakit?
Nia? Anong buwan yun?
Amoy pawis yung katabi ko.
Nako. Dito, usog-usog ka dito.
Aasok din yun.
Ay, July!
Sisi, sabay na tayo maghiwalay sa kanila.
Nasaan ba ang punta mo?
Oh, hindi, ibig sabihin pag iniwan sila.
Ay, hindi talaga ako pupunta sa Macau
Pwede tayo magsabay pala.
Oo.
Pakulon na ata siya eh. Kowloon, di ba?
Malapit lang din.
Kasi hindi ito naman, pag
Ngayan ka.
Isang oras pa ako.
nag-judge siya, pupunta siya ng ano, pupunta siya ng, Tsun Mun ka?
Chunmun. Oo. Chunmun ako.
Kasi ikaw, buti nga kamo nakalabas ako.
Ano lang sumama din si Sisi Angie.
Alam mo na isang buwan pa to. Isang buwan pa ako bago magpaalam.
Dati yung sama namin si
Ayaw nga nila, ayaw nga nila akong payagan.
Nakompleto ba, Sis Marga? Lahat yung mga imimit ni Sir Lee?
Opo, nakampleto.
Kompleto? Matagal, matagal ko na
Na ano nga eh, sabi ko nga,
Hindi, meron pang isa. Si ano yata.
Meron din nakasama?
si Kabayan.
Si Sir Driver lang ang nawala.
Pasyon.
Itong dalawa!
Ah, F B yan ha?
Oo, ay.
Abay, baka nila.
Hoy, epi daw to.
Bakit mo hinanap sa YouTube? Yung mga friend ko na sila. F B?
F B. F B.
Ayan, respond. Ikaw ang rumispond. Oh, inad ka niya, confirm. Oh. Diyos ko po. Oh, next, Rina.
Wala ka na sisikoy dyan.
Tulo ganito.
Ha?
Kapagod, kapagod na sisikoy. Sakit na yung paa mo.
Saka na ba ako pero hindi ako pagod, okay lang. Oo. Ang masakit ako yung hindi mo friend.
Yan si ano, si Bunso.
<laughs> Sige lang, to.
Makati kami, para Makati.
Ay, baka makalimutan mo yung power.
Oo, hindi di, mag magkasama pa naman tayo bukas.
Ang masakit ka ako, ako yung hindi niya friend.
Ha? Ikaw yung friend.
Hindi daw niya friend.
Sino?
Wala, friend kami.
Magka-friend kami niyan. Yan nga ang kausap ko eh.
Ano, nalulula ako.
Si Mari Jun.
Ay, walang signal.
Pinabibit mo ko ni.
Oy, friend tayo la, si Sikoy, no?
Oo. Pinabibit ako ni small ako ah. Hindi ah. Ha? Yung pala mag-aaral kayo mag-
Grabe, ang tibay ng ano, city, oh. May ano yan? Ilang hours yan nakaganyan.
Oo, kanina ba yan? Walang hintong video.
Sino?
Ano yun? Mga nakalatag.
Ganun nga sila pag off.
Ah, ganun? Ayan pa oh.
Oo. Marami yan, mga latag na yan. Nandito na to.
Ay, hindi. Nag-ano yan, mga ganyan yan pag holiday, nakaupo yan sila.
Pero kayo hindi, no? Hindi kayo sumasali sa ganyan.
Ay, hindi ako dyan.
Diyos ko po, Rode.
Oo nga kasi pag winter, naka...
Ako,
Pagka ano, doon ako, di ba sa park?
Paano kapag winter?
Ano yung
kanina nga nasa sa banyo, kausap niya amo.
Oo, kasi tumawag. Call me ASAP. Sabi ko, ASAP daw, ASAP.
Bakit?
Tinawagan ko, sabi ko, ha? Yung message niya pala kanina pa yon. Ay, hindi, hindi tumawag. Hindi ako tumawag. Siya yung tumawag.
Ano hinatanong?
Yung gamot.
Ah.
Ay, loko.
Ako, ako kasi sisi, pag ako yung day off, alam mo ngayon day off, lahat ng alam kong kakailanganin, inuundot ko na sa harap nila, yung tutuklawin ka na.
Lapit na sisikoy.
Nga, may pangalan.
Kaya alam mo ang ginagawa ko, pag ako'y minessage, hindi ko nire-reply.
Kakain na lang talaga tayo, tapos magkanya-kanya na.
Kahit manggigil siya.
Landmark ito.
Kasi na ng
Oo. Upapakaya tayo?
May ano?
Hindi pa.
Uy, bababa na ba?
Oo. Ay, dito na ba?
Dito na ba?
Bakit dito na?
Oo.
Ha?
Magmamarites pa kami.
Marites pa more.
Oh my God, nagmarites.
Marites pa more.
<laughs>
Kaya pala, sarapan ng mga upo niya.
Oo, nag-aantayan pa kami na.
Halika na.
Dito na pala tayo sa world.
Worldwide na pala.
Ano na, ano na ma'am?
Ay, dito na tayo.
Oo, napahinga ka na.
O, dito na lang.
Ano, okay? Ano?
Kayo, okay na kayo?
Dito tayong ali-ali.
Dagdagan.